What's up mga bossing? This is Boss Memey at narito na naman po tayo sa ating daily vlog regarding sa pagtaya sa lotto. Pero bago ang lahat, shout out muna tayo sa ating mga kaibigan dyan sa New Zealand, kay Robert Undalok at sa misis niya kay Jaisel Undalok. Lagi kayong mag-iingat dyan mga bossing. Ngayon nga ay ang ikasyam na araw ng ating pagtaya sa lotto. Ngayon ay January ten, Wednesday, at ang draw ngayon sa lotto ay Mega Lotto six forty-five at Grand Lotto six fifty-five. Siya nga pala mga bossing, nakuha na natin yung ating premyo sa uh, tatlong numbers kagabi sa six forty-nine. fifty pesos po yun mga bossing. At alam nyo ba mga bossing na ang premyo ngayon sa Grand Lotto six fifty-five ay umaabot na sa six hundred forty million pesos. Grabe, napakalaki na niyan. Sana tayo na ang makakuha niyan. Grabe. At syempre, pagdating sa tayaan ay hindi tayo nagpapahuli. Umaga pa lang nakakataya na tayo at eto na ang ating mga tickets. At eto na nga ang ating mga numero. Syempre, yung lagi nating tinatayaan, ito yung inaalagaan natin. Meron tayo sa six forty-five at syempre ganun din sa six fifty-five. At dahil malaki nga ang premyo sa six fifty-five, ay meron tayo syempre lucky pick. Diba? Baka eto makapagpanalo sa atin, di ba? So ayun lang mga bossing, hintayin na lang natin mamaya ang magiging resulta ng Lotto Draw ngayong gabi. Syempre sana makakuha tayo ng three numbers, four numbers, five numbers, at syempre six numbers dahil yan ang pinaka-inaasam natin ng jackpot price ngayon, six hundred forty million sa six fifty-five. So yun lang mga bossing, hintayin na lang po natin.
At eto na nga ang naging resulta sa Lotto Draw ngayong gabi. Unahin na natin sa Mega Lotto six forty-five. Sa letter A nga ay nakakuha tayo ng number two lang. At sa letter B naman ay nakakuha tayo ng wala. Isunod naman natin ang ating tinatayaan na number sa Grand Lotto six fifty-five. At sa letter A nga ay nakakuha tayo ng number seven lang.
At sa letter B naman ay wala. Ngayon naman ay tignan natin itong lucky pick natin sa Grand Lotto six fifty-five. At sa letter A nga ay nakakuha tayo ng
Number forty-two lang. Sa letter B naman ay nakakuha tayo ng wala. At sa letter C naman ay nakakuha tayo ng wala din.
Ngayong gabi nga ay nalaman na natin ang naging resulta sa lotto Draw sa six forty-five at sa six fifty-five. Although nakakuha lang tayo ng mga tigi isa-isang numbers lang sa bawat draw, pero okay lang yon dahil babawi tayo next time. Marami pa ng mga next time mga bossing. Uh, again, thank you for watching and please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel. Paki-follow na rin po tayo sa ating F B page at sa ating TikTok. Hanggang sa muli mga bossing, God bless po. Bye! Bye-bye! Bye!